So, yon mga kauban, good morning, good morning. Dito tayo sa laundry shop. Yon, yung mga magpapa-laundry dyan, dito lang po yan sa Fresh and Dry Laundry Shop sa may Burol Second. Tapat ng Rapido, mga kauban. Yon, yung mga magpapa-laundry shop. So, yon yung mga magdadala rito ng maruming damit, may policy po sila rito. Bawal pong pumasok sa may loob. Iiwanan po sa labas yung tsinelas para mapanatili ang kalinisan doon mismo sa laundry shop.
Oo.
So, yun po si ate. Yan, inumpisa na po laban niya sa amin.
Oh, naiwan pa yung pangkilay.
Nako, nasama. Nasama pa yung ano na. Hahanapin ito mamaya. Ito mga dalawa to eh.
Oh, isa lang nakita ko ah.
Hindi, nakita ko sa lamesa namin dalawa.
Eh, isa lang nakita ko ah.
Naisama. So, yun, binalik ni ate sa akin.
Pati din ba?
Ayun, <laughs> nilagyan na po. <laughs> Ganun po sila kabilis dito mga gano'n.
Ah, di ba sabi, same day service. Same day service. Oh, gagawin ko. Pwede na yan.
Yeah. Andun yung ano. <laughs> Andun yung sabon.
Ano ba yung sabon ba Saudi?
Andun yung downy pala, andoon.
Ay, hindi na. Pati na yan.
Baka nasa isang bag.
Magdadawin ka mag-isa na. Magdadawin ka siya dyan mag-isa.
<clears throat>
Hindi na kailangan ng ano.
So, yun, yung ganun karami, mga 200 pesos po babayaran.
Ng TV, oh. Na-vlog pa nga. Mukhang matutulpo ako nang wala sa oras na to.
Nagpalinis na lang po kami ng damit. So, dito po yan sa may Rapido, sa may Burol Second.
Sabi niya kasi ano eh, sama ko yung vlog, yung ano, yung bag sa paglalaba eh. Kaya ako masunurin ako.
So, dito si ate may kasamang taga-tiklop ng mga damit.
Ay, dami daw.
So, yun, nakuha na rin ni ate yung dala naming downy sa may bag. Yung mga gustong magpa-laundry, dala nyo lang po siya ng sabon, yung tama sa inyong palalabahan, pati na rin po yung downy, i-memenos po yan sa may gastos sa mga... Bali, ate, yung downy na yan, dito yan sa taas. Hindi yung nilalagay mo na yan.
Hindi ah.
O dito sa baba.
Dito yan sa baba. Oo. Sama-sama na sila dyan. Dapat pinahirapan mo pa nga ako. Dapat di na lang yun. Kung sana siya magbubukas. <laughs> Kung sana siya mag-ano. Joke lang. Ah, mag-withdraw na ako.
Wala naman pera.
Yun, ginagamit na pala ng card yun. Te, magkano sa amin, te? Oh.
215. Ay, ano, 205 pala. 205 ba? Oo, 205. Parang dami.
Kahit walang pa plastic. May bag mo na nga ilalagay eh. Ganun pa rin.
Hindi, kailangan. Siyempre, titiklop din yung bag.
3, 4. Hindi, sa bag mo na kako sana lalagay.
Kahit yun, maaari ka bukan
1, 2, 3, 4, 5. So, yun, bayad na po ako.
Maaari ka Sino?
So, ayun, dami kiklaim dito, mga natiklop na. Tapos, ito, labahin pa to.
Silang pa ako. Di ba pwedeng ano? Di ba pwedeng pumasok? Sobre ko?
Pwede, te. Ah, anday lang, te, ah. Te, pili ka rin sa akin. Ilan ang ano. <laughs> Ano yung gusto mo? Ito, lalagay ko sa sobre mo. <laughs> Ha?
May sobre din!
Eh, magkano ang ano yan? Halimbawa, di ba per kilo ang ano dyan, labanan?
Oh, wala na po. Hindi na po kinikilo dito.
Ah, hindi na.
Kita niyo naman, hindi ko naman kinilo yung damit.
Hindi, yung talagang regular na ano mo, magkano?
Wala na.
Ah, wala na. Tansyado mo na.
Tansyado ko na yan. Pag sinabi ko hindi kasya, mag-adjust ka. Dalawang salang yun.
So, bali ba magkano yung ganon?
Eh, ang isang salang ay 65. Sa wash, 65 din sa dry.
Ah, 65. Yung sinalang mo ngayon, bali yung sa akin, kailan makukuha yon?
Eh, mamaya din. Pumunta ka ng alas 5, tapos na.
Ah, alas 5, yon. Ah, mamaya.
Di ba meron pa kami same day service?
So, yun, mamaya pang alas 5, makukuha na namin.
Saka priority yan. Pag mga ganyan. Tapos naabutan ng sobre, kaya lang may in return.
Ah, ganon.
May in return.
So, makikita rito yan, yung press dry dito sa may Rapido, sa may Burol Second, tapat po ng St. Francis. Ito po yung gasolinahan mga kauban sa going to Burol Second. So, yung mga gusto magpalaba dyan, yung mga tinatamad sa bahay dyan, mga may bahay, yon,
Maganda yung laban
magpa ano na po kayo rito, yan oh. Palaba na kayo rito, murang-mura lang po.
Maganda din yung laban din.
Saka ano, yun oh. Dito lang po yan sa may Burol Second, tapat ng St. Francis. Yun, sa mga taga-Balagtas na Pasko, magbabagong taon, mga busy-busy sa kanilang mga Christmas party, sa hindi maasikaso yung mga paglalaba. So ayun, dito kayo magpalaba kay ate.
Di, bali pa ate yung ano mo, yung makina niya, bali 20.
Hindi, 10 lang yan.
Ah, 10 lang.
Oo, kasi dry yung sa taas.
Ah, okay po. Ah, sorry.
So, 10 sa wash, 10 sa dry.
Yan, bali 10 lang daw po yan. Bali isa sa wash, yung isa sa taas, dry, yon.
Punta ka pa kay Eric sa ano? Sa FB.
So, bali ito, bago nga ni ate doon sa ano, yan tuyo na po sa oven niya.
Sa oven. Sa oven.
Napakainit pa po mga kauban, titiklopin na po niya yan. So yon, sa lahat ng subscriber, maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi po ako nakapag-subscribe dito sa channel ko, subscribe na po kayo. Sa mga naging followers ko po sa page ko, maraming salamat po sa inyo lahat. So, magtatanong lang, bali ito, presyo ng
Sabon at downy.
sabon at downy, 20 pesos.
Oo.
Kung ilan yung pagagamit, yun ang babayaran nila.
At saka ang kailangan natin ay liquid, hindi pwedeng powder.
So yun, ang kailangan daw po nila dito ay liquid, hindi pwede ang powder.
Sira ang machine pag powder.
Ano pangalan mo ate?
Gemma.
Ayun, si Gemma. Shout out kay Ate Gemma. Si ate, ano mo si ate?
Oo, shout out. Anak yan ni manager eh.
Ah, anak ni Mandy. Ano pangalan niya?
Pangalan mo daw.
Jane?
Hey.
Ayun, shout out kay Ate Jane. Tapos dito kay Gemma. Ayun. So, ayun, hanggang dito na lang. Bye-bye.